Huli, mga huli. Huli, huli. Magandang araw mga kalapatid. Ayan oh. Sakto yung ating gala dito sa bayan mga kalapatid. Nandun si Sadik oh, nagpapakain oh. Aywa, number one Sadik ah.
Wow!
Ang dami oh. Oh. Ang dami talaga mga kalapatid. Ito pala si Sadik nagpapakain. Ayan oh. Ilang kilo kaya ang napakain niya? Oh. Bibili din tayo ng patuka mga kalapatid. Pero may kuwan oh. May kulay ang pakpak oh. Ang dami. Oh, limang kilo yata yung hinagis niya eh. Parang saglit lang oh. Hmm, di ba? Ang dami. <laughs> Aywa. Ang dami. Oh, nagkababaan pa oh. Ang dami pa doon oh. Napakarami kalapati talaga dito mga kalapatid. Oh. Kakatawa silang pagmasdan eh. Oh, ang dami. Hmm. Nakulangan pa mga kalapatid. Kulang pa. Oh, sumusugod pa sila dito oh. Abusan. Ang dami. Ganda no, no? Yun ang maganda oh. May nakita akong maganda. Pero actually magaganda sila lahat. Wala lang mga singsing. Wala mga singsing oh. Oh, bait pala sila pag nagbibigay ng pagkain. Oh, para si Kulit oh. Para si Kulit natin mga kalapatid. <laughs> May painuman din ng tubig doon oh.
Dami oh. Gaganda. Ganda nila. Yun na, naglipada na mga kalapatid. Oh, puno. Puno. Oy. Oink. Landingan sila lahat. Dami talaga. Anong binibigay niyang pagkain dito? Dami oh. Maganda oh. Nagliparan. May mga sisiw oh. Daming sisiw. May malaki mga idol oh. Wala lang mga singsing. Oo, oh, oh, manghuli, manghuli. Huliin, huliin. Ay, hindi pala. <laughs> Papatukain pala niya sa kamay.